Isang mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito, magbabahagi po kami ng isang tools na inyo pong kakailanganin sa inyong mga construction project. Ang tools na ito ay malaki ang pakinabang at maidudulot sa inyo, lalong-lalo na pag kayo ay nagpapagawa ng bahay. So bago tayo magsimula, ipapasyal ko muna kayo sa inyo dito sa aming site. Ito po ngayon yung aming site, no? Kung napanood nyo po yung video natin nung nakaraan, ito po yung bagong buhos ng ready mix. So ito po yung area natin, no? Ito po kasi dapat pag ito po ay bagong buhos, so dapat po lagi itong binabasa, tapos dapat laging malinis. So para mapanatili natin itong basa, no? Gagamit tayo ng pressurewasher. So yung pressurewasher na ibabahagi po namin sa inyo, i-check po namin ngayon, i-check po natin ngayon kung sulit nga ba ang pagbili natin ng pressurewasher, kung malaki nga ba ang pakinabang dito sa ating construction project. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So nandito po ngayon sa harapan natin ang Hardenplus 1800 watts high pressure washer. So ito po yan, no? Kung makikita po ninyo, bagong-bago pa po yan, ha. So ipapakita natin kung gaano siya kapakipakinabang dito sa ating construction project. Kasi itong area, no, kung inyo po makikita, yun nga, uulitin ko, kailangan namin itong basahin at the same time, so maraming debris, maraming dumi. So dapat lahat po yan malinis. Kasi unang-una po, magandang magtrabaho sa site kapag malinis ang area, no, maaliwalas, makakapagtrabaho ko ng maayos. So eto, kung inyo pong makikita, na-assemble na po namin siya. Hindi ko na po pinakita sa video ang pag-assemble namin. Kasi po sa totoo lang, napakadali po niyang i-assemble, no? Wala pa pong 10 minutes na assemble na po natin siya. So eto, i-reviewin natin siya. Unang-una, kung ano yung nagustuhan ko dito, no? Eto, mahaba ho yung kanyang cord. Ito, mahaba. Mahaba ang cord. So ibig sabihin, kahit malayo po yung source ng kuryente po ninyo, hindi ho kayo mahirapan kasi mahaba nga po yung kanyang saksakan. So, isa pa, mahaba din yung hose ng kanyang mismong washer, no? Mahaba po yung hose. So, malaking bagay po yan na kahit umabot kayo dun sa area na yon, no, mararating po ng inyong washer kasi mahaba yung cord, at the same time, mahaba yung kanyang hose. Isa pa sa nagustuhan ko dito, no?
Eh meron po siyang lalagyan ng sabon dito sa likod. So ibig sabihin, hindi lang po siya pwede siyang gamitin dito sa construction site natin, no? Hindi lang siya pwedeng panglinis ng formworks, hindi lang po siya basta-basta pwedeng panglinis ng konkreto. Ibig sabihin, pwede rin po siya sa mga salamin. So kahalimbawa, kung ang mga bahay nyo kay kagaya nun, no? Salamin yung paikot ng bahay. So hindi kayo mahihirapang maglinis kasi meron na siyang sabon. So maglalagay kayo dyan, makakapag-spray na kayo ng may sabon. Pwede rin po siya sa sasakyan, no? Kasi ito ay may lalagyan siya ng sabon. At the same time, kung gusto nyo pong mandilig, no, pwede rin po siya pangdilig. So susubukan natin ngayon yung performance niya kung talagang malakas nga ba itong Harden 1800 High Pressure Washer. Ngayon susubukan na po natin kung gaano nga ba kalakas itong ating pressure washer. So ito, lilinisin natin to. Kung inyo pong makikita, mga bato yan, mga dumi. So hindi lang po basta-bastang sa ihip lang ng hangin matatanggal yan, no? Dahil kung mahina po ang pressure washer na inyo pong gagamitin, hindi yan malilinis, hindi yan tatalsik. So susubukan natin ngayon.
So yun nga po, kung inyo pong makikita, no, malakas po ang pressure ng Harden na pressurewasher, no? Ang isa pa sa na ano natin dito, hindi ganun siya kalakas gumamit ng tubig kasi dahil nga pressure, no, more on pressure ang ginagamit niya, konti lang ang nagagamit ng tubig. So sa saglit na panahon, no, yung buong area na to nabasa na agad natin, nalinis na natin yung mga debris na nagkalat. So kaya masasabi ko na sulit po ang pagbili ng Harden na pressurewasher. Sa mga construction project, malaking bagay po na mayroon kayong pressurewasher para na-maintain po ninyo yung kalinisan ng project. At the same time, hindi kayo mahihirapan. Unlike po pagpawalis-walis lang yung mga alikabok, hindi po basta-basta natatanggal yan. Tapos kung halimbawa meron kayong mga matataas na area na lilinisin, so madali nyo rin po siyang gagamitan ng pressurewasher, no? Maaabot nyo po kahit mataas yung area, no? Pag ginamitan nyo po siya ng pressurewasher. Hindi lang po yan, pwede rin nyo pong gamitin na panglinis ng sasakyan, panglinis po ng motor, no? Pwede nyo rin pong pangdilig. Paalala lang po, pag kayo po ay gumagamit ng pressurewasher, make sure na bago nyo po i-on yung nozzle ng ating pressurewasher, huwag nyo pong ihaharap sa tao kasi nga po dahil sa malakas nga yung kanyang pressure, no? Kasi pag ito po, ginamit po ninyo, mararamdaman nyo po na parang umaatras po yung itong pinaka hawakan niya. Dahil nga po, malakas yung pressure. So kung gagamit kayo, iwasan po ninyo na huwag iharap sa tao. At the same time, no, huwag nyo rin pong ihaharap sa mga hayop. Tapos kung gagamitin nyo po siya na pangdilig, no, make sure lang po na mahina po o na-adjust nyo sa mahinang settings yung kanyang nozzle para hindi po ganun kalakas yung labas ng tubig. Kasi po, kung halimbawa yung mga didiligan po ninyong halaman ay malalapad ang dahon, so ang mangyayari po niyan, masisira ang inyong halaman. So yun lang po ang paalala. Pero overall sa performance ng Harden, so masasabi natin na sulit po ang pagbili ng ating pressurewasher. So sa mga magtatanong kung magkano mabibili ang ating pressurewasher, ito nga po palang pressurewasher ay may dalawang variant. So ito po kasi ang sa atin ay 1,800 watts. Tapos meron din po niya na 1,400 watts na Harden pressurewasher. Ipapakita ko po ang presyo ng ating pressurewasher. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakapagbahagi na naman po kami sa inyo ng isang mura at dekalidad na mga tools na inyo pong gagamitin sa inyong mga construction project. Malaking bagay na dapat meron kayong ganitong klase ng gamit. Bukod sa napapadali, no, ay napapanatili pa niyang malinis ang inyong construction project no? Maging magagamit nyo pa po sa mga iba't ibang trabaho, no? Sa iba't ibang mga area, sa mataas na area, no? Lalo yung mga putik na nagkalat dyan, pwede nyo rin pong gamitin pang car wash ng sasakyan. So marami po, kaya mahalagang mahalaga po na magkaroon tayo ng pressurewasher sa ating mga construction project, maging sa ating mga tahanan. Muli, ito si Judd Rios. Thank you and God bless.